Okay, sa ating HulaanYarn. Sino itong aktor na mahilig magtsurba? Nakakaloka sa mga nakakasama niya, mga kababaihan sa kanyang mga proyekto.
At Ah, mga kababaihan.
Ay, walang pinapaligtas?
Oo, walang pinapalit.
So, babaero.
Aba, aba, aba. Kapag break time, ha,
May tsorbahan.
Oh.
chumichempo siya.
Saan yung sinutsorba?
Oh.
Sa bus, sa sasakyan,
Oo.
Ikaw talaga da.
sa kotse?
<laughs>
Chumichempo siya kahit saan.
Chumichempo.
Ay.
Kasi type naman siya.
Gumagawa talaga siya ng paraan para mature ba niya ang...
Siyempre, gwapo te. Yung actor, di ba?
Basta actor siya, oo.
Actor, ayan.
Oo.
Mahilig talaga siya magchurba.
Mahilig mag-anits-nits.
At kahit mas matanda sa kanya, ay chinichurba niya!
Pinapatol niya. Kasi gwapo naman talaga. At ang sabi nga, ay ang kanyang anits ay super laki si Junjun. Sabi, di ba?
Oh, ikaw talaga.
Parang gano'n.
Ano siya
<laughs>
Hindi, malaki ang kanyang puso.
talaga?
Gano'n.
Oo.
Kaya type, Ella May Saison.
Elia May, oo, Elia May Saison ang aktor na ito.
Ah.
Kaya kapag may pagkakataon ay talagang chinuchurbo niya ang kanyang natitipuhan na kasama sa kanyang mga proyekto.
At di type din siya, kaya pumapayag siya magpa-chorba, di ba?
Oh, okey.
Alright, hulaan nyo na kung sino yan.
Anyways, hula-hula niyo na po, di ba?